Whenever Jesus Christ is speaking about love, ang ginagamit niya ay pag-ibig. Ano ba yung pagkakaiba ng pag-ibig at pagmamahal? Simulan po muna natin sa pagmamahal.
Someone told me right clear and true about what hurt.
Pag tinatanong ko siya kung love ba niya ako, sasabihin niya basta love niya lang ako.
My story than words for the voice that can't be heard.
Tinatanong ko, ano ba yung love?
Carve my heart into
Christina, nangangako ako hindi kita iiwanan. Yung puso ko sayong sayo lamang.
told.
Wala nang ibang babae pa maliban sa'yo sa puso ko.
There's paradise upon this earth.
Alam niyo po, itong ginaganap nating sakramento, marahil sa ating mga Pilipino dahil tayo po ay dominated ng Christian religion, particularly the Roman Catholic religion. And for us, isa ito sa pinakainaabangan lalo ng mga magulang sa kanilang mga anak.
Love has no
So sayang kasi si Itay yung gusto niya makasal na ako, ganun, kaso hindi niya naabutan.
love has no limit, no limit.
Ayun, nag-start kami mag-date. Naging close kami kaso hindi ko siya masyado nakakasama.
Si Itay, nalaman ko na nanliligaw siya. Ang nangyari po, parang sabi niya sagutin ko na.
At the time, yung father din niya may sakit na noon, labas-pasok sa hospital.
Kaya parang, alam niyo po, parang mas gusto kong mag-focus kay Itay, yung time, ganun, kaysa mag-date, ganyan. Kaya pinipilit niya, ito, bibigyan niya kami pan-date, tas magde-date kami, ganun. Tapos yun nga, hindi na umabot.
Jerome, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Christina na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
Noong mga panahon na yon, pagkatapos kong pumasok sa school, didiretso kaagad ako sa kanya para samahan siya. Yun nga, ayokong maiwan siya mag-isa.
Love Love has no
Yung huling habilin niya po na parang sagutin ko na siya, wag ko na daw pong patagalin.
Christina, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Jerome na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Padre.
Aalagaan kita parati, lagi kitang mamahalin, lagi kitang poprotektahan, at sa hirap o ginhawa, sasamahan kita, Christina.
Someone told me
Hindi kita iiwanan.
right clear and true about what hurt. I write my story with more than words.
Sana masaya naman. Nag-e-enjoy yung lahat. Pero kasi nakakalungkot kasi wala na yung parents ko.
Christina, isuot mo ang singsing na ito bilang tanda ng aking pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Nung minsan, naglakas loob akong umamin sa kanya <laughs> pero nireject niya ako. <laughs> Ayaw din niya masira yung pagkakaibigan namin.
Ayun po, sabi niya po kung pwedeng manligaw. Tapos sabi ko po, hindi.
Jerome, isuot mo ang singsing na ito bilang tanda ng aking pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Akala ko doon na lang yun, pero dahil sa kanyang pinsan, si Ate Joycel, parang tinulungan niya ako may magkaroon ng isa pang chance.
Come look with me. From where I stand, you can see most everything. And I've been waiting for the moment to arrive.
And in a marriage, you have to be patient. And sabi nga nila, your wife is always right. <laughs>
Stop everything in your arms, in your
Yung pagmamahal, ibig sabihin nun, handa mong ibigay kung ano ang gusto. Handa mong gawing madali ang mga bagay-bagay, maging masaya lang siya. At higit sa lahat, magiging matibay ako para sa iyo.
Thank you sa pagmamahal na ipinakita mo sa akin.
Na pinakilala mo ako sa parents mo, binigyan mo ko ng buong pamilya kasi kompleto yung lola at lolo mo, mama at papa mo, may kapatid kang mga babae na parang, syempre kapatid na din na, ayun, nagkaroon ako ng mga bagong kaibigan, mga best friend, ganyan. So, thank you. Kasi, wala ako nun eh.
And I wouldn't miss it for the world.
Ang galing-galing gumawa ng Diyos ng paraan for us to appreciate even more the sacraments.
Ito na nga, ako na yung iyong partner for life. Kaya huwag kang mag-alala. Sa yung buong pagkatao ko sa iyong sayo.
Sana, pinagdarasal ko na magampanan ko yung role ko as asawa sa'yo. Na maging mabuting asawa, maunawain, maalalahanin, higit sa lahat. Yun. I love you. Sobrang mahal na mahal kita kasi ikaw lang yung meron ako eh.
Kaya siguro sa Tagalog ang ginagamit, pag-ibig, dahil when he is relating his love to other people, hindi ito dahil meron siyang ini-expect, hindi ito dahil meron siyang maibibigay o merong maibabalik sa kanya. Wala nang ibang pagkapaliwanag kundi dahil gusto niya.
Alam ko kung minsan o madalas nag-aaway tayo, nagtatalo, nagtatampuhan. Iniintindi ko na part na yun ng pag-ibig. Gusto ko lang sabihin na lagi natin itong aayusin. Lagi tayong magtutulungan sa buhay. Habang buhay, sobrang looking forward ako na i-enjoy yung buhay kasama ka.
Mahirap man ito ngayon kay Christina because of her parents. Pero itong kasal na ito will teach you how to really appreciate your life, not really moving forward, but moving upward.